Nakakain na ba kayo ng durian? Tara at buksan natin tong durian na nabili natin. Yan, sobrang lakas nga ng amoy nito. Nang iba ay sobrang nababahuan. Ako naman ay hindi. Hindi ako marunong magbalat nito kaya babalatan natin to ng pachamba-chamba lang. Ayan, so nahihirapan nga akong balatan kasi masakit sa kamay at sobrang tutulis ng balat ng durian na to. Isimulan natin dito sa taas. Yan, pababa para mabuksan natin tong durian na to. At sa tingin ko ay mabubuksan na natin to. Ano kaya yung itsura ng laman ng durian? Tingnan natin. Fresh durian na talagang nangangamoy sa bango. Yan. Dahan-dahan lang at baka mahiwa ang ating kamay at pwede na natin itong buksan. Wow! Dilaw na dilaw ang kanyang laman. Yan no. At sobrang amoy na amoy dito. Yan. At natusok pa ako nung balat ng durian, ang sakit. Yan. So pwede natin tanggalin itong laman ng durian dito para matikman na natin ito mamaya. Meron daw tong apat na buto sa loob ng isang prutas ng durian. Kaya bubuksan pa natin yung iba. Dahan-dahan lang at ibubuka na natin to. Yun! At tingnan nyo naman, napakaganda ng laman ng durian. Perfect! Ready na natin tong ilagay sa may lagayan para pag kumain tayo, ay dadamputin na lang natin itong buto ng durian na ito. Yun! Yan! At tikman natin itong nasa kutsilyo. Ngayon naman ay tatanggalin pa natin yung ibang mga buto dito. Kailangan natin buksan ng maayos itong pinaka-durian. At ito pa, ang ganda ng kulay at perfect. Yan, lalagay natin to ngayon dito sa pinakalagayan. Yon. At syempre, maghahanap pa tayo ng mga buto ng durian. Akala ko dito meron pa tong laman pero wala na pala. Balat na lang pala talaga to. Yan. At susunod naman ay kukunin natin yung laman ng durian dito sa kabilang balat niya. Yan. So tatanggalin lang natin to at ilalagay na natin to dito. Sa tingin ko ay kailangan pa natin kunin yung nagtitirang durian dito. Yung natitirang buto na nasa loob. Yan, hihiwain lang natin to ng dahan-dahan at baka masugatan natin yung laman ng durian. Yan, pagkatapos ay ibubuka na natin at lalabas na yung pinakabuto niya na maraming laman at dilaw na dilaw. Mukhang masarap at amoy na amoy ko talaga dito. Kung naaamoy nyo lang yung amoy ng durian, sobrang bango. Hindi ako nababahuan dito. Yan, tikman natin yung mga maliliit. Yon, at sa tingin ko ay ready na natin tong tikman kasama si Claude. Tara, let's go! Ayan, at titikman na natin tong durian.
Durian.
First time mo ba kumain ng durian?
Oh, first time ko lang yan.
Ayan. Anong amoy muna? Mabango, di ba?
Mabango.
O, ayan, kainin na natin to.
Creamy, di ba? <laughs> Sabi mo, honest review.
Ang tamis na ano. Parang ewan.
Creamy. Nasa ko lang parang creamy.
Malagkit.
Sarap. Parang yung leche flan, ganun yung texture niya, di ba? <laughs>
Kap.
Kaso nga lang yung bibig mo amoy.
Durian.
Amoy durian. Kaya, tikim na rin kayo. <laughs>